3, 2, 1.
Ay, mga kasuki, magdudurog tayo ng bangos mga kasuki dyan.
Ayun. Mga kasuki natin, oh.
Good morning sa inyo lahat.
Good morning. Hanapin nyo lang ang magandang lalaki rito.
Hanapin nyo lang. Nandito lang sa kanto.
Kantong-kanto lang. Ayan mga kasuki, magbo-boneless si Boss Rico ng Batangas Bangus. Ay, Dagupan. Oh. Palitan natin ang tawag, Dagupan. <laughs> Ba't tayo ng Batangas? <laughs> Ah, tilapia.
Ito pre, tilapia.
Ayan mga kasuki. Oh. Magbo-boneless siya ng bangus.
Pakipalo po pag makita nyo. Maraming kahoy dyan.
Panoorin natin si Idol kung paano magdurog ng bangus. Ayan mga kasuki. Tapos na ba yan?
Tapos na to idol, ayan lang kinukuha natin. Ayan o.
Yun. Tapos na oh. Bilis.
Basic lang yan mga kasuki. Okay na.
Ayan mga kasuki. Hanapin niyo siya ha. Sa mga magbo-boneless dyan. Ayan mga kasuki. Gagawan niya na ng guhit. Layer ng mga tinik at ang dadaanan niya. Ayun oh. Tingnan mo naman kung gaano kagaling si Idol oh. Ayun, parang kabilaan talaga mga kasuki.
Kabali kabilaan yan. Ang pinakamaraming tinik dito ay sa buntot.
Sa buntot, ayun.
Ayun siya mga kasuki.
Ayan mga kasuki, tatanggalin na po yung tinik. Oh.
Parang sinulid. Dikit-dikit.
Ayun oh, tanggal agad. Mga kasuki, pakita mo Idol kung paano mo tanggalin ng ayun oh. Basic na basic lang. Napakabilis lang pala magtanggal ng tinik ng bangus mga kasuki.
Pag kayo magbunlis mga kasuki, bilangin nyo ang tinik.
Ayun.
58 piraso lang to.
58. Para hindi kayo malito ng 58 lang.
Para hindi kayo malito. 58 piraso. Pag mga
Ayan, shout out pala kay Katuna Vlog. Shout out sa'yo. Pa-subscribe po sa mga subscribers natin yan ha. Pakisuportahan nyo si Katuna Vlog. Kung gusto nyo makakita ng mga malalaking isda na kanyang ini-slice mga kasuki.
Ayun po ang itsura niyan. Durog na po siya.
Ayun mga kasuki. Tanggal na yung tinik oh.
Wala na po tinik yan.
Shout out din pala kay Manoy, kay Kanoknok Vlog.
Ayan, yan ang pagdudurog ng bangos, kasuki.
Ayan mga kasuki, oh, basic na basic lang.
Ayan siya. Okay na siya. Good na yan. Dito na lang sa bandang ulo.
Batok na lang oh.
Batok na lang. Ayan po yung tinik niya. Oh. Okay na. Dito naman sa may gitna. Ayan siya. Oh.
Ayan na po siya. Tapos, banda dito, meron pa yan. Ayan po, tinik po yan.
Ayan, oh.
Maliliit ang tinik dito.
Para sinulid lang, no?
Parang sinulid. Dikit-dikit po.
Ayun, tumalo na po.
Ayan. Gaganunin mo na naman yan, oh. Ito, meron din. Ayan po, maliliit. Parang sinulid. Nag-aral po ako nagbunlis sa Saudi pa.
Saudi, oh, akala ko sa Harvard pa eh.
Saudi po mga kasuki.
Saudi, oh. Ilang taon ka ron, idol?
Bale, 3 years ako doon.
3 years ka nag-aral.
Sa Saudi.
Saudi. Ayan.
Mahigpit din amo ko doon.
Mahigpit ayun mga kasuki. Galing ano pa to ha, ibang bansa oh.
Pinapabalik pa nga ako doon, di na, okay na ako dito.
Bakit may naiwan ka pang isang tinik?
May naiwan sa tinik na bangus.
<laughs> Di ba, 60 pala yung tinik. Ayan.
65 pala. <laughs> Ay, naglalakad na mga kasuki.
Ayan, may nahuli siyang hito. Oy!
May nahuli pa akong hito.
Libre lang mga kasuki, nagtatalo na.
Yan, pag nahuhulog, tinatapon na namin yan.
Basura na lang oh.
Basura na namin yan. Shout out sa nagbabas nagkawalis dito.
Ayan mga kasuki, bali patapos na si Idol. Sana may natutunan kayo. Makakuha rin kayo ng diskarte kung paano mag-boneless. Gayahin nyo lang si Idol mga kasuki. Ayan, sa mga mahilig sa boneless, pwede na kayo mag-boneless ng bangus mga kasuki. Ayan, sa mga bago lang, pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel.